Ano kaya ang say ni Dwayne Garcia sa kanyang edge sa mga baguhang kasabayan sa entertainment industry?
Opo. <chuckles>
Pero bago yan, may single siya ngayon tungkol sa relationship ng parents sa kanilang mga anak. Alamin natin ang detalye sa ating exclusive, exclusive ha, interview.
Uh, my latest single, out now on all music platforms, is titled Taym Pers Muna.
Okey, tungkol saan itong Taym Pers na 'to?
Uh, Taym Pers Muna is all about uh, parents and their children po. Kasi minsan, di ba, yung mga kaedad ko ngayon, minsan nasisermon sila ng mga magulang nila. And minsan po, wala silang time para mag-explain sa magulang nila kasi pag sumasagot sila, minsan mas lalo pa silang <laughs> mapapagalitan.
Mm.
So, para sa akin po, yung reasonable na response is time first muna.
Mm. So, ah, ikaw ba madalas masermonan nina mommy at daddy?
Pahinga muna. Ah, of course po, kasi teenager po.
Mm. Ano yung madalas na sinisermon sa'yo at kasi nakakagawa ka ng ano?
Um,
Ano ang mga yun?
ah, typical things po. Ako po kasi ako, ah, adventurous po ako na bata.
Mm.
Minsan <laughs> pinipilit ko sila, kinukulit ko sila na samahan ako sa mga gusto kong matry na adventure.
Ano-ano mga yun?
Ah, like golf, basketball, mga hobbies ko po.
Ayaw nila.
Ah, busy po <laughs> minsan.
Ah, ano sa palagay mo ang magiging edge mo para mapansin ka ng mga tao?
Just edge.
Mm.
Like what po?
Yung ano mo, yung pwede mong maipakita, yung magiging kakaiba ka ba sa mga ano oo, kasi ang dami-daming mga baguhan, magiging lamang mo sa mga ano.
Mm, yeah. Ako po, yung para sa akin po yung lamang ko sa kanila is may ano po, yung hardworking po ako, matyaga po ako, gagawin ko po yung lahat para mapata- mapatunayan ko lang po at mapakita ko yung talent ko sa kanila.
Mm. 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 Mapans Okey si Dwayne, hindi na baguhan sa showbiz si Dwayne.
Yes.
Bata pa siya lumalabas na sa mga commercials, 'di ba? At napanood natin siya sa pelikulang Believe It or Not na
Believe it or not.
I'm walking on air.
binu-bully. Mm.
In fairness, mahusay siya sa pelikula, di ba? At yung Believe It or Not ay may aral yung tungkol to sa bullying, di ba?
Mm.
Na talagang halos lahat ng mga estudyante ay nakakaranas ng mabully.
Correct.
It's an
Mm.
Pero, oh, adbo, yes, mula po sa A Q.
advocacy film, di ba? Oo.
I F A A F A Enter Entertainment,
A F A.
Yes.
A F A.
Oo.
Apa na. Ayan, panoorin niyo po kailan siya November na.
Mm.
This, this November na po,
November na ba?
Hindi, umiikot muna ngayon sa bilang advocacy film kasi 'yon, umiikot sa mga
papalabas. Sinihan.
Sinehan.
eskuwelahan
Oo.
Ayan, nababawi po.
muna, oo.
Sa kanila ipapalabas sa cinemas.
Hmm, correct, oo.
Yes.
Okay.
Ayan po, at mapapanood ng mga estudyante para makikita nila na ano ang mga consequences kapag ka
Yes.
Mm.
nambuli ka, di ba?
Spell.
Consequences, di ba?
Ano?
Yun,
Hindi na lang
<laughs>
consequences.
maganda.
Oh. Yung hindi magandang dulot ng pabubuli.
<laughs> Dulot.
Kung di ako nagkakamali, ah, nung, ba- nung bata na estudyante pa lang si Heart Evangelista,
Oh.
Hmm.
binuli siya eh. Kung naalala niyo yun, ah. Basta alam ko, binuli si Heart, pero ngayon, nagsasorry-sorry na sa kanya. May letter pang pinadala kay Heart yung taong binuli niya. Ito pong, believe it or not, about the bullying, pero after nito po, may redeeming factor, di ba?
Mm.
So, ang ganda po ng istorya talaga, malalaman niya kung bakit hindi dapat nambubuli ang isang estudyante sa kapwa niya
Correct, mm.
Lalo ng isang babae, katulad ni Bianca
estudyante. Correct.
Oo,
Tan,
Yes, si
mm.
na bida
Bianca Tan,
Correct, mm.
sa nasabing pelikula.
nabaguhan. Yes, pero mahusay siya dyan. Pero alam niyo ba, minsan kapag binubuli-bully ka, minsan may mga bata nagpapakamatay rin eh, di ba? So sana wag po kayo mabuli-bully.
Correct, mm.
Although sa panahon yata ngayon, hindi na usang bully-bully, no?
Oo, balik tayo kay oo,
Hindi, meron pa rin, 'di nawawala
Meron pa rin.
meron pa rin, meron ma malala pa rin sa iba.
yun, oo.
Balik tayo kay Dwayne Garcia, bukod
Mm.
Yes.
sa pag-arte kumakanta ras din siya, oo.
Oo, ano yung first single niya, meron na?
Ang per ang single niya is Taym Pers Muna under Star Music.
Ay, bongga, Star
Oo,
Wow, bongga siya, ah,
Music, napansin siya.
yes,
oo.
Ah.
'Di ba sinasabi mong time first pagka ano, yung
oo.
Teka lang.
sa teka lang, yung time
Ah,
Mm.
first, 'pag naglalaro.
Time first. Uso yung... Pero nung bata tayo, doon, ngayon hindi ko na naririnig.
Oo.
Pero nung bata tayo, tayo sinasabi na, time first muna ha, di ba?
Oo, time first, gano'n,
Parang
Gumaganon.
oo.
sinasabi, yung
Teka lang, sandali.
Time out.
parents sasabihin sa anak, taym pers muna yung paglalaro, paglalakwatsa, yung mga gano'n, oo.
Ay, oo, tama na. Wag muna, tigil
Very ano ha,
Mm.
muna.
very Gen Z talaga yung title niya 'no, pang
Oo.
Oo, Time Pers Muna.
Gen Z talaga, Time First. Although hindi siya Gen Z kasi ginagamit na natin 'yon
Luma, oo.
Oo.
Nung,
kapagka naglalaro tayo nung araw, "Time first, time first!"
ah, time first muna ha,
Gano'n.
Oo.
tigil muna.
I'm sure yung mga kaedad natin makaka-relate sa
Taym Pers
Correct.
atin.
Muna, kinompose ni Direk Joven Tan.
Ay bongga!
Yes, ang galing, magandang
Ang nagpasikat ng kantang Pare Mahal Mo
Ng
mahal mo ba
Raw Ako.
At saka yung ano, anong nangyari
ako?
Nangyari sa a
Sa ating dalawa,
sa ating dalawa?
Ayun, bongga si ano, 'di ba?
siya bang nagtula o
Mm.
Oo, tsaka Lato-Lato, Lato-Lato, oh,
ako? Alam mo, yun ang una. Lahat,
Oo, kay Lizzie
ni Lizzie
yan ang
Aguinaldo.
Aguinaldo.
unang-unang naging ah, grand champion dyan si ano, di ba?
Oo.
Meron pa yung kanta ni Lovi Poe na ano, kung pwede lang, wag mo na akong iiwan, yun.
Hmm.
Yun ang title ng Huwag Mo Kong Iwan na pelikula, di ba?
Yung nasi Kung Pwede Lang. Hindi, Kung Pwede Lang.
Hindi, pero may kantang Huwag Mo Kong, Huwag Mo Kong Iwan yung title ng pelikula.
Oo, pero hindi ko na hindi yun ang title.
Ah, hindi connect, oo.
Sinabi ko yung title ng pelikula ni Engineer.
Ayaw talaga magpatalo.
Okey, hindi alright, hindi raw pa.
Yes! Ha!
<chuckles>